Okay, hello, good day sa iyo, Gemini. So, titingnan natin kung ano, no, sa October 15 to 31, kung ano yung handa ka ng iwan sa buhay mo at baguhin sa buhay mo, no? Tingnan natin yan. Marami pong salamat sa mga nag-subscribe at sa mga nag-like and nagko-comment po sa ating mga video, no? Thank you so much po. So, titingnan natin, no? Para po kay Gemini. Para kay Gemini. Kung ano yung handa mo ng iwan, no? O, yan. Ang galing naman. Ayaw mo na makipag-away. <laughs> At look at that. Tignan mo naman ang i-retain mo. Knight of Wands. Tell us more, Spirit Guide. Ano ang handa niya ng iwan? Ayun, ang pagiging kuripot. <laughs> Gemini, meron dito. Four of Pentacles, yung pagiging magipit or pagiging, sabihin natin, yung pagkukontrol ng mahigpit, no? With the Four of Pentacles. Or sabihin natin is very, yung contentment mo, parang you want to grab more opportunity, yan ang gusto mo ng iwan din. Tell us more. Ayun. Pati yung mga toxic energy. Wow, ang galing naman. And tignan naman natin din ang ano rin ang gusto niyang baguhin, Spirit Guide. Ang pagiging trap. So, syempre may outcome yan, no? Titingnan natin ang outcome sa ganyang desisyon mo. Outcome sa ganyang desisyon, Spirit Guide. Outcome sa kanyang desisyon. Wow, Ten of Pentacles. Ang galing naman. Kita mo, makukuha mo once na you decided to leave behind kung ano yung dapat mong iwan din, no? At titignan din natin ang kuha rin tayo ng kung saan ka dapat din mag-focus itong October 15 to 31. Tignan natin, no? Saan po siya dapat mag-focus, Spirit Guide? Saan po siya dapat mag-focus? Kay Gemini. Saan po siya dapat mag-focus, Spirit Guide?
Ayun. And, kukuha rin tayo ng Angel Whisper sa yung October 15 to 31 Spirit Guide. 15 to 31. Wow, you have 1919. Transformations talaga. So, tama itong ginawa nating ano sa'yo, no? Question. No? So, ang dapat mong iwan dito is meron kang 5 of, it's also yung mga competitive energy, iiwan mo, no? Ito yung handa mo nang i-give up din, no? Pati yung sabihin natin yung pag-hold on to ng mahigpit na ayaw i-let go, that is Four of Pentacles and Eight of Cups, yung sabihin natin, iiwan mo yung mga toxic energy. And then 1919 is the transformations dito na guidance sa'yo, no? Yan, so meron pa tayong nakikita yung ang babaguhin mo, baka siguro medyo Gemini is you may be easily jumping into a conclusions. Yan yung babaguhin mo na gusto mo na nasa katauhan ni ano, ng parang ni Knight of Wands dito, kasi si Knight of Wands is medyo adventurous. Parang yan ang gusto mong baguhin or na-over ano ka, na-over siguro the adventure ka na you are actually na napapabayaan ang ibang responsibility rin, no? So, or pagiging sabihin natin is very, yung parang malikot, parang yung pagiging sabihin natin, kasi ang Knight of Wands is a little bit, sabihin natin is very playful energy na manly playful energy, no? So, nakita ko rin dito, meron ka rin gustong iwan na gusto mong baguhin itong pagiging trap mo, yung self-sabotaging yourself, yung pagsi-self-sabotage mo rito, no? Being the Eight of Swords. And then, ang Four of Cups din dito na sinasabi is, at least bibigyan mo ng chance ang iba, no? Kasi dito marami kayatang opportunities na na-offer sa'yo na hindi mo nagagrab. Ngayon parang you are planning to grab that energy, no? At <clears throat> nakita ko rin dito na may rason kung bakit gusto mong iwan din niya, no? Para sa pamilya ang outcome mo, no? Ang ganda actually, no? And even you have the transformations energy rito na talagang nasa ano ka, nasa you have the free will na baguhin ang lahat, no? Which is good thing.
Pa natin dito yung bahagi ng buhay na gusto mong iwan, no? Yung andi dito pa yung <clears throat> nakita itong ano, as you could see the picture dito, na itong Five of Wands and ang Four of Pentacles at ang Eight of Cups is talagang rightful na dapat talagang iwan, no? Itong Five of Wands, ito yung sinasabing kaguluhan din at competitions, no? Kumbaga handa ka ng iwan ang walang katapusang pakikipaglaban din, na hindi mo na kinakailangan din ng drama rito, no? O sabihin natin, ito yung pakiramdam na kailangan mo laging makipagsabayan sa iba. So, ibig sabihin, tapos na yung yugto. Tapos na yung yugto ng pag-aaway o pagiging balisa sa competitions, no? So, sometimes nais mo rin yung peace at yung gusto mo rin yung magkaroon kayo ng pagtutulungan, no? And then, itong Four of Pentacles din, no? I will, tignan mo ang image niya, no? So, ito yung pagkapit at katakutan sa pagbabago din, no? Parang komportable siya sa ganyan dahil he used to it na eh. No? Siguro yan din yung sa pagiging kuripot or sabihin natin yung pag-hold ng money na hindi na ini-invest, no? Very stable naman actually ang Four of Pentacles, no? Kaya lang meron pang maraming opportunity na nag-aantay din. So, ito yung handa ka ng iwan din ang Four of Pentacles na parang ito yung isang security na yung sobrang pagkapit mo sa yung mga seguridad kagaya ng pera, ari-arian, at especially din sa emotion, no? Ito yung takot din ng pagkawala, sabihin natin, nais mong maging mas bukas ka at magtiwala actually, no? At payagan ang daloy ng bagong energy sa buhay mo, no? At hindi mo na kailangan din yung sobrang pagkainggit, no? Na humahadlang sa iyong paglago din, no? Ayan. And then meron ka rin ditong Eight of Cups. So, ang Eight of Cups dito, ito yung pag-alis at pagtaliwas, no? Na handa mo nang iwan ang isang sitwasyon din. Or sabihin natin ang isang relasyon. O yung landas na nagbibigay ng katuparan din sa'yo, o sabihin natin kagalakan, no? So, ito yung literal na paglalakad na palayo, no? Mula din ito yung sa isang bagay na tila kumpleto na sa panlabas, pero walang laman ang nararamdaman mo sa loob, no? So, parang handa ka nang hanapin yung isang mas mataas na layunin o sabihin natin yung you go to the different path, no? Ito yung bagay na talagang magpapasaya sa iyo. Parang even though you have everything, hindi ka pa rin masaya. So ngayon, parang <clears throat> gusto mo nang na talaga yung gusto mong genuine happiness ang hinahanap mo na ngayon, no? So handa ka na ring iwan yung ganyang pagkukunwari sa feeling at emotion, no? And ang nakikita din natin dito sa handa mo ng iwan, ang Knight of Wands at ang Eight of Swords dito, At Four of Cups, ito yung <clears throat> ay, I'm sorry. So ang pinaka-mensahe muna ng mga ito yung parang handa ka na makipaghiwalay sa drama at pag-alala or sabihin natin sa seguridad sa mga bagay na nagdudulot ng panlulumo rin sa'yo. At para makahanap ka ng bago at mas mabuting direksyon, no? <clears throat> So, ang mensahe dito ay yung handa ka na makipaghiwalay sa drama, no? Eh, pati yung mga pag-alala sa mga security o seguridad mo, no? At sa mga bagay na nagdudulot din sa'yo ng panlulumo para makahanap ka ng bago at mas makabuluhang direksyon, no? So, as you could see dito, ito yung bahagi ng buhay mo na handa mong baguhin, no? Ang mga baraha dito, ito yung Knight of Wands, no? At ang Eight of Swords at ang Four of Cups, no? Ito yung nagpapakita na ang iyong focus ay nasa pagkilos, no? At saka yung para makakuha ng freedom at pagtanggap din ng mga opportunity. So, ang Knight of Wands dito, ang mabilis na aksyon, no? Kumbaga, ito yung paglalakbay na handa ka ring baguhin. So, ang iyong diskarte sa pamamagitan ng pagsisimula ng mabilis na at masigasig na aksyon. So, kung matagal kang nag-aalinlangan, handa ka na ngayon maglakbay, no? Mag-explore o magsagawa ng isang proyekto na may matinding pagnanasa at sigasig, no? Yung magiging energetic. So, ito rin yung pagbabago mula sa pagiging, sabihin natin, static tungo sa pagiging dynamic, no? So, ang Eight of Swords naman, ito yung pagpapalaya sa sarili, sabihin natin sa sariling kaisipan, ang pagiging pagsa-self-sabotage, ang pagtiwala, ang pag-alis ng tiwala sa sarili din. So, ito yung pinakamalaking pagbabago na handa ka ng baguhin. Especially yung iyong mentalidad, no? At ang mga limitasyon na ikaw mismo ang naglilikha nito, no? O ikaw mismo sa sarili mo. So, ibig sabihin dito na handa ka ng baguhin na putulin ang mga tali ng negatibong pag-iisip. At especially yung pag-aalinlangan at ang pakiramdam na ikaw yung parang sabihin natin naiipit kahit na may paraan ka pa para makalabas, no? Ito yung sinasabi, ito yung nililimitahan mo ang sarili mo, no? Handa ka nang baguhin yan. At yung mga pagbabago at yung mga pagbabago na dapat mong na tingin mo hindi mo kaya, pero ngayon parang you will try to do your best, no? Na parang pipilitin mo, no? Sa bagay iisipin mo, bakit sila kaya nila, ako hindi? Parang ganun. At haharapin mo, no? Tatanggalin mo na ang piring mo rito, no? Para makalabas ka sa mga yan. So, ibig sabihin, you are bringing back your self-confidence, no? Ang tiwala mo sa sarili. And then, ito namang Four of Cups, no? Ito yung sabihin natin, pagtanggap sa, or sabihin natin, pagpapasalamat din. So, handa ka nang baguhin ang iyong pagtingin sa mga bagay sa paligid mo. Sa halip na sabihin natin na maging sawa ka o hindi ka pa pinapansin ng mga biyayang binibigay sa'yo. So, ang cup nito, yung handa ka nang buksan ang iyong isip, no? At tanggapin mo na yung mga oportunidad at yung mga alok sa'yo, no? Yung pagbabago, ito yung pag-alis, o sabihin natin, pagiging emosyonal na na-stuck ka tungo sa pagiging mapagsalamat, no? At yung bukas ka sa mga bagong alok ng universe, no? Some of you din na may nag-aalok ng love na sa inyo, nanliligaw na, hindi nyo nakikita ang worth niya, no? Hanggang makuha siya ng iba, hanggang nanligaw na siya ng iba, dun andyan yun yung regret mo, no? So ngayon parang you will take that opportunity din na bibigyan mo rin ng chance siguro ang manliligaw mo, no? So makita mo rito yung pagbabagong gagawin mo, yung isang nakasentro sa pagpapalaya din ng sabihin natin sa mental na pagkakagulo, no? So mabilis na pag-usad at pagtingin sa mga oportunidad na matagal mo nang binabaliwala, parang ito yung oras ng pagiging aktibo mo at pagiging optimistiko, no? So, ang mga baraha din dito ay nagtutulak sa iyo na umalis sa drama at pagkapit sa mga at pagkapit sa mga drama na hindi naman nakakatulong sa iyo, no? So, upang magkaroon ka ng malinaw na isip, ibig sabihin tanggapin ang mga regalo ng buhay, tanggapin ang blessing ng universe at kumilos ng kahit maliit sa una, no? At kumilos ng may passions ka. So, ang pinakamalaking hadlang sa iyong sarili actually yung Eight of Swords dito, eh, no? Yan yung pag-iisip. <clears throat> Too much thinking at too much sabotaging yourself. No? Or sabihin natin, eh, kapag napalaya mo kasi yan, eh, parang ano, no, mabilis ka makausad. So, nakikita natin din dito, ang magiging outcome mo actually is Ten of Pentacles, no? So, kumbaga, ito yung pinaka-blessing mo sa oras na mangyari yan, no? Napakagandang ano rito, ang baraha dito yung sinasabi na ang iyong plano at mga actions ay matutupad din. Dahil din sa mga pagbabago at sabihin natin yung pag-iwan mo sa mga nakaraan dito, no? Eh, talagang effective. Kumbaga, ito yung pinaka-resulta at outcome mo, no? Ang Ten of Pentacles. Kumbaga, ito yung magiging bunga ng iyong Ng iyong linggong October 15 to 31. So, ang result ng Ten of Pentacles actually rito is yung sabihin natin pinakamahusay na baraha ito, no? Actually, ito yung kumakatawan sa matatag at pangmatagalang tagumpay, kayamanan at pamana sa lahat ng aspeto ng buhay. Parang mag-i-start ka na, you are working on your legacy actually. Mag-i-start ka na October 15 to 31 kung magawa mo yan, no? So, nakikita din natin dito yung pampinansyal mo at material na tagumpay, no? Ay yung pagsasakatuparan ng mga assureness na ang lahat ay ang pagsisikap mo sa pag-iwan ng mga ano, ng mga pagkapit sa mga bagay na ayaw mong bitawan, no? Tsaka ito rin yung pag-actions mo. Ito yung magbubunga ng matibay na pundasyon sa pananalapi mo. So, maaari ito yung maging isa ring ano, no, matatag na kita or sabihin natin isang matagumpay na negosyo o pag-aayos ng mahalagang dokumento at ari-arian ang nakikita natin. So, ito rin yung legacy o pamana, no? Ito yung nagpapahiwatig din na ang Ten of Pentacles, sabihin natin ito yung kayamanang hindi lang para sa sarili, kundi ito yung para na rin sa mga susunod na generations mo. Ikaw ang mag-i-start. So, ang mga desisyon mo actually yung magiging pakinabang mo sa buong pamilya, no? Which is good thing, no? And isa pang blessing nito is yung harmony at katatagan sa family rin at sa karelasyon mo, no? So, ibig sabihin, ito yung magdadala ng kapayapaan, tradisyon, at pagkakaisa. So, maaring magkaroon ka rin ng isang family gathering or pagdiriwang o pakiramdam mo is parang feeling mo kumpleto, no? Or expect some gathering din na tayong nakikita na pinaplano nyo, no? So, meron tayo din dito na yung tagumpay mo yung isang parang solitaryo, kundi ibabahagi sa mga mahal sa buhay, nagpapakita rin itong tunay na kasiguruhan at yung pag-aari mo sa loob ng iyong komunidad at sa angkan, no? So, meron ka rin actually spiritual gift din na matatanggap kapag iniwan mo yan. Kumbaga, ito yung, dahil sa iniwan mo nga yan, yung sitwasyon na hindi na nagbibigay sa'yo ng katuparan dito, yung kagaya ng Eight of Cups, no? Ito. Kumbaga, ito yung nangangahulugan na tunay at malalim na kaligayahan. So, ito rin yung pakiramdam mo na you feel very complete, no? Ang isang mahalagang siklo ng buhay mo is parang kumpletong-kumpleto. So, ito rin yung pamumuhay mo na may dignidad, no? So, ang blessing din nito is ang nagpapakita na nabubuhay ka ng may dignidad at karangalan, no? At syempre, respeto. Hindi lang para din sa ano, no, sa kundi para sa sarili mo, no? So, lahat ng nakapalibot sa'yo. So, ito rin yung sinasabi natin na Ten of Pentacles na isa ring napakagandang hudyat. Ito yung pinakamataas na antas ng, sabihin natin, yung kasiguruhan sa mundo ng Pentacles. No? So ito yung pagsisikap na palayain ang sarili sa mental at pagkakulong sa Eight of Swords, no? So ito yung kumikilos na may sagisag at nagdadala sa iyo ng yugto ng buhay mo kung saan ka magtatagumpay at magiging matatag, no? Especially sa napangmatagalan, no? Sa parang you're working on your legacy. So ito yung hindi lang tungkol sa pagiging mayaman, ito yung tungkol sa pagiging secure at sa lahat ng antas. So mula sa iyong mga bahay, sa iyong pamilya at sa iyong pinansyal, no? Magsisimula na sa mga pagbabagong binabalak mo dahil ang resulta ay isang buong matatag na buhay ang kapalit. So ngayon nalaman mo to, ano yung pakiramdam mo? Tutuloy mo ba yan o hindi? <laughs> Ang ganda. So kumbaga maliwanag sinabi, iiwan mo to, ito ang babaguhin mo. And then makita ka pa talagang transformations ang message sa'yo, ang angel whisper sa'yo. No? Binigyan ka pa ng affirmations. Okay? So Gemini, it is asked that you take notice that you hold within your hands the power to change your life. Ayan na. No? Hindi rin ako nagtaka rin ako bakit ito yung gusto kong <laughs> gawin eh. Yung pala talagang maybe some of you really thinking din, no? Kung anong dapat baguhin, kung anong dapat iwan, nag-iisip din ng ganyan, no? So, ang pwede nyo pong gawing affirmations is, I release what I no longer need to carry and open myself to the transformative energy of the divine. No? Ayan po. So, siguro gagawin ko thumbnail to para makita nyo, no? I release what I no longer need to carry and I open myself to the transformative energy of the divine. Wow, good luck sa inyo actually. No? So, ayan ang ano. And then, ito pa yung saan ka pa dapat daw mag-focus para makatulong sa pagbabago na yan, no? So, ano pa ba yung hinahanap mo? Eh, nasa sarili mo na. Parang ganyan ang dapat daw pinapatanong sa inyo. What am I looking for outside myself that is already within me? Ano pa yung hinahanap mo na nawala sa'yo, na lahat nasa iyo na, you know? Parang ganon. So, are you looking for more guidance and confidence, peace, wisdom, love, or something else? When we search outside ourselves, we can become overwhelmed, frustrated, and never feel quite good enough. So it's time to go inward to find everything you seek. All the answer you need lies within you. Ayan. Para sometimes, no, kailangan din natin mag-meditate, no, pag ito, ganito ang mini-message sa inyo. So, breathe. So the soul action is breathe in your favorite essential oil. Inhale deeply in your belly. Drop your shoulder and spend some time hanging out with your soul today. Parang yan, just, dyan lang, parang rewarding yourself, no? Parang i-spoil mo lang yung self mo sa araw na to na napanood mo ito. Ask for what you need then and be ready for the answer. No? Hindi mo kailangan, actually sinasabi dito, lahat ng hinahanap mo is nasa iyo na, nak, pati yung mga guidance. Kumbaga, equip na equip ka na para hindi mo magawa ang transformations na to.
no? And I want to say good luck sa'yo, no? Parang this is a very good tip na para din sa ano, no, sa personal transformations mo, no? Ayan, ang angel whisper mo, sinasabi din dito, ulitin ko angel whisper kasi napakaganda. It is asked that you take notice that you hold within your hands the power to exchange, the power to change your life. Ito yung mga free will na sinasabi, no? Within these realizations, you will feel your sense of purpose and your connections to new beginning, no? Ayan, so ang affirmations, ulitin ko, I release what is no longer need to carry and open myself to the transformative energy of the divine. Wow, ang ganda. I love this. Okay, so good luck sa'yo. <clears throat>